Okay, okay. Ngayong araw, isi-share ko sa inyo. Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Ah. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Merry Merry Christmas everyone, mga repatids at mga kalakbayers! Welcome sa Pangarap na Lakbay nako. Ngayong Pasko, mananampal tayo ng mga regalo. Pero bago kita sampalin ng regalo, ay make sure na nakasubscribe ka dito, nakalike at i-click ang notification bell para laging updated sa aming mga paglalakbay. So dahil Pasko nga, napili kong manampal ng regalo. Diba? So nag-post kami sa aming Facebook page ng kung ano ba ang request nila or gusto nilang matanggap ngayong Pasko. So may napili na kami guys. Napakasimple lang ng kanyang hiling. So i-welcome na natin ang mga kasama natin for today's video. Eto na siya guys. Hi ate!
Hello po.
Ayan guys, pakilala ka sa kanila.
Ako po si Criselda Meredores.
Ayan, Ate Criselda, ano ba yung pinost mo sa ating ano?
Ah,
Ano ba yung ano gusto mong matanggap ngayong Pasko?
ano po, so yung isusuot nila para po sa Pasko.
Ah, so pamasko ng mga anak niya. So sino yung kasama mo?
Si Jared Mark po, pangatlo ko pong anak.
Ah, hi Jared, up here, up here. Bless a ninong. Wow! So excited ka na ba? Bibili tayo ng pampamasko mo? So ayun nga mga repatids, kasama na natin sa Ate Criselda at nandito tayo guys ngayon sa Taytay Rizal at mamimili na tayo ng mga pamasko ng kanyang mga anak. Kaya let's go! Ilang taon na yung girl? Iniwan yung sinama. Magkano sa ganito? Ito na lang, tapos pagawa <laughs> lang ng pot. <laughs> Bumili ng tela, tapos yun na rin pinanggawa. Eto, ayaw mong pamasko, te. O, iba-iba yung may color. Eto gusto mo, ang ganda nito. Te, three, two, two ninety. <laughs> Libre de plastic. Ah, pili lang ha, magbayad lang. Charot. Pili lang.
Magkano po sa
Kan? Walang bawas, ti? Bawasan mo naman, ti. Ang ganda, oh. Kaso, pag kinabukasan, may pulmonya anak mo dito. <laughs> Maganda yung, ay, ito, oh. Tapos, lalagyan mo ng puting damit. So, mga repatids at mga kalakbayers, tapos na tayo mamili ng mga pangpamasko ng kanyang apat na anak, pati pampamasko at pang Lima! <laughs> Di ate, nabili nila. Anong ano, kamusta naman? O, yung pamimili natin.
Ano po? <clears throat> Okay naman po, magaganda.
Maganda. Kaya guys, sulit talaga mamili dito sa Taytay. Ang dami naming nabili. Sa so, sobrang murang halaga, tas ang gaganda pa guys. So ngayon guys, si ate din natin si Ate Criselda sa kanilang bahay. Nag-enjoy ka ba? Happy? Appear. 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 <laughs> So yun na nga mga repatid at mga kalakbayers, napamili na natin ng regalo at nasagot na natin yung isa sa mga wishes ni Ate Criselda at yun ay ang mabilan ng mga pamasko or damit pang pamasko yung kanyang mga anak. I'm so happy, Ate Criselda. Anong gusto mong sabihin?
Maraming maraming salamat po dahil kahit konti nakabawas din sa gastos. Mm.
Ah, uh, isang karangalan din na uh, sinusuportahan mo kami, sinusuportahan mo ako sa mga vlog ko.
<laughs> Opo.
Ito ako, te. <laughs> Yan. So, sinusuportahan mo ako sa mga vlog ko. Thank you, thank you so much. Pero Ate Criselda, anong pinagkakaabalahan mo sa buhay ngayon?
Wala po, nasa bahay lang po kami.
Ah, nakakapagod?
Opo, sobra. <laughs>
<laughs> Pero anong, uh, anong si mister mo, anong trabaho niya?
Ano po siya, barangay tanod.
Barangay Tanod. So, ikaw housewife, ikaw yung nag-aalaga.
Opo.
Ay, kasi nga may maliit ka pang anak.
Opo, may baby pa po kasi ako.
Ay, ilan taon panganay mo?
Nine po.
Oh, kamusta yung ano, anong yung life nung nag-asawa ka?
Ano po, siyempre hindi naman po pwedeng palaging masaya. May mga problemang dumadating na kaming mag-asawa lang makakalutas.
Wow naman. Paano naman dumating sa punto na na-support, ano, pina-follow mo ako? Bakit naman na-follow mo ako sa aking uh, content, sa vlog?
Ano po, bal bali po natutuwa po ako sa mga vlog niyo po.
Uh, baka pinaglihan mo ako, ah.
Na <laughs> Sobra po akong natutuwa kaya po minsan share, gano'n.
Uh, paano yung tawa, te? <laughs> Hi mga repatids at mga kalakbayers, so nandito na tayo sa bahay ni Ate Criselda. So Ate Criselda, kamusta? Nag-enjoy ka naman?
Opo.
Super enjoy.
<laughs>
Anong gusto mo sabihin?
Ano, thank you po ng sobra.
Ah, thank you, thank you din sa time. So mga karepatids at mga kalakbayers, kung gusto nyo kayo naman ng next naming sampalin ng mga regalo, make sure to subscribe at mag-comment kayo dyan dito sa aming YouTube channel. At guys, click mo yung notification bell para lagi kang ma-update sa aming mga video. Again, thank you so much, Ate Criselda.
Thank you po.
Again, hanggang sa muling paglalakbay, ako si Kuya Chichi at ito ang Pangarap na Lakbay. Bye-bye!